Pag yung solar light nyo na hindi na nag-automatic pag gabi na, so ganito gawin nyo. Ayan, so naglagay ako ng switch. Ayan, so bubuksan ko. Ayan, so umilaw siya. Patayin ko. Ayan, so namatay. So hindi na nag-automatic to pag gabi. So subukan natin tanggalin yung panel sa taas. Tapos papakita ko sa inyo. Yan yung panel niya. So yan, yan yung panel niya. Then ito yung connector. Naikot na. Yan. Sugutin ko. Yan. So tignan natin sa loob. Ayan siya. Hindi siya nag-automatic umilaw. Pero nagcha-charge siya. Ayan, so ginawan ko na lang siya ng switch para magamit. So binigay lang sa amin tong solar light na to. So sayang kung itatapon lang. So ayan, paggabi na, switch on. Ayan. Di ba? Kaysa itapon tong solar, solar light na to. Mahal pa naman to kasi malaki. Ayan, so ganito kung paano ko siya ginawa. So ito na mga lods, ganito kung paano ko siya ginawa. Bali, ginagawa lang ito pagka yung solar light is nagcha-charge, nagcha-charge tong battery. Okay. So tignan nyo yung battery, baka naman hindi nagcha-charge. So useless ang uh, paglagay nyo ng switch. Okay. So ito, nagcha-charge naman siya.
Nagcha-charge siya pero hindi siya nag-automatic switch sa gabi. Kahit na anong gawin sa remote, hindi siya nag-switch. So, ito yung wire. Ito yung wire na inabang ko. Yan. Then, binutas ko dito. Nilagyan, nilagyan ko ng stick glue para hindi mapasukan ng tubig. Bali, palakihin ko tong camera. Ay, isusum ko pala. Bali, lahat ng nabuksan kong solar light, negative trigger siya para mag-ilaw tong mga ilaw. Ibig sabihin, itong positive, itong kulay pula, direkta na yan sa positive ng L E D. Then para mag-switch siya, uh, magbabato ng signal si I C. Ayan, resistor. Then ito yung switching transistor niya para sa ground. So na-check ko naman to, okay naman. So ibig sabihin, nandito yung problema. So wala akong pamalit nito. Kaya lagyan ko na lang siya ng switch para paggabi na, uh, mag-manual switch na lang tayo para hindi masayang tong solar light. Okay. So yung isang wire na inabang ko, yan, connected na dito sa ground. Ito. So ito yung ground ng battery. Then ito naman yung inabang ko na wire. So yan. Then dito ko siya ihinang sa may tat- tatlong resistor na may uh, ano, nakaparallel. So dito siya. Ang dami ko nang nabuksang solar light. Halos ganito siya. Negative trigger. Negative trigger siya para mag-switch on itong mga ilaw. Then nakunik ko na.
Ayan, so ito yung dalawang wire. Ayan. Ayan, connected dito. So may tatlong resistor. So naka-parallel lang naman yan. Then, yung isang wire connected dito sa ground. Ngayon, testing natin. So ayan, walang nakakonect na solar. Solar panel. Ayan, so hindi siya nag-automatic. So para mag-switch on sa gabi, ayan, so ganito lang. So switch on, switch on ko na. Ayan. So nag-switch on siya. Ayan. Switch on. Patay sa umaga. Switch sa gabi. Okay? So ganun lang gawin nyo mga lods. Maraming salamat sa panonood.
Yeah.